Mas kompleto pa sa report ng Board of Inquiry ang ilalabas umanong ulat ng Senado sa kanila naging investigasyon sa engkwentro sa Mamasapano. Mula sa Senado, may ulat on the spot si Jam Sisante. Jam?
Yes, Raffy, inaasahang ilalahad mamayang alauna ng hapon ni Senador Grace Poe, Chairman ng Senate Committee on Public Order, ang resulta ng investigasyon ng Senado sa engkwentro sa Mamasapano.
Chairman, thank you for uh, attending our hearings.
Wala pang pinapamigay na kopya ng report sa media, pero nauna nang sinabi ni Poe na magiging patas ang report at wala silang sasantuhin sa pagtalakay nila sa pananagutan ng mga opisyal.
It's really important for you of strength. And sa kalahatan ng ating mga testimonya, let do our utmost to be fair and to include all information that was submitted to us.
Sabi ni Senador Chiz Escudero na nakabasa na raw ng bahagi ng report, maituturing na mas kumpleto ito kaysa sa report ng P N P Board of Inquiry dahil dumalo at sumagot sa mga naging pagdinig ng Senado si dating P N P Chief Alan Purisima, mga opisyal ng A F P at mga kinatawan ng M I L F.
It will be a daunt, it, it is a challenge.
I, I don't remember exactly as uh, called me up and he was requesting for assistance.
Hindi pa raw niya masasabi kung satisfied siya sa Senate report dahil hindi pa niya ito nababasa ng kumpleto. Pero sa nakita raw ni Escudero, tinalakay ang naging bahagi at pananagutan ng M I L F, P N P, A F P, O P A P at maging ni Pangulong Noynoy Aquino.
So I informed the president that I already gave the information about uh, six oh four A M.
Si Escudero ay chairman ng Finance Committee na isa sa tatlong komiteng bahagi ng joint investigation ng Senado sa insidente. Ang isa pang komite ay ang Committee on Peace and Reconciliation na pinangungunahan ni Senador Teofisto Guingona the third.
Madam Chair, may I start with this short manifestation that even uh, those who are critics of the M I L F and the B B L will task.
Sabi ni Escudero, kailangan pirmahan ang report ng mayoriya ng miyembro ng bawat komite upang maging opisyal ito at mai-transmit sa ibang ahensya kung kinakailangan.
Nakikita natin na yung pag-usap ng gobyerno at M I L F uh, sa panahon
Raffy?
Maraming salamat, Jam Sisante.